Ay, good evening mga kalingap. Shout out. Shout out sa fifteen live viewers. Magandang gabi po sa inyong lahat.
么么哒，哇。
Ayan. eighty-one viewers, good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. <laughs> Kumusta po ang buhay? Available na po ang Bulong Clothing mga kalingap. Ano? Hello, good evening po sa inyong lahat. Sana po umorder na kayo. Ay, wala po yatang live si Edo. Sabi niya magla-live siya ng twelve, alauna na. Kaya nag-live na ako. Alauna eh. Pambihira eh. Ay, magandang umaga. Kuya Redzen, ano po ang uh, ibubulong mo sa amin? Ate Joy Vlogs, M S P F. Mukhang uh, maganda yung nalaman mo, Kuya Redzen. Good morning sa lahat, Martes. Ganda pwesto mo nyo sa basketball court. Ay, Jam! May ano, may C C T V. Naispatan si Doctor Love. Nakasilip. Nakasilip, ano?
Huwag ka nang mag-alala, magtetrenta ka na, wala ka pa rin jowa. Ang
Naispatan. Magkano po ang damit, Kuya Redzen Alvin Cunanan? five hundred twenty lang po. Available na kulay black, ah, cream, purple, and, ah, peach. Ano ba yan? Peach, peach green. No, so parang ang ganda ng ano, ang ganda ng, ah, purple.
么么哒，哇。
Grabe mulat muta namin kakahintay ng live ni Eds. Kaya nga, Riza Orate.
么 么哒，哇。
Ako din, pa, pang early morning talaga ang duty mo ha. Opo. Kagigising ko lang, actually kagigising ko lang habang nagla-live si si Kalingap Rab. Nakatulog po ako ng limang oras.
么么哒，么么哒，哇。
Oo. Pambihira. Chine, ingat Kuya Redzen, sasabihin na, sasabihin mo. Ay, ano, sa, ito yung, ito yung ano, nalaman ko. Ayan. Ay, Martes, twelve P M sabi, baka bukas talaga yun. No, tubak bukas, ano? Chene, Bibi Love, ah, matulog ka na. Mal, nag-live kasi si Kalingap Rab, twelve thirty na natapos. O baka nakatulog na, ano? Good morning sa lahat. Ah, paano kaya, Redzen, mag-order ako? Kukuha ako ng dalawa. Okay lang po, Sir Alvin Cunanan, basta wag lang po dyan ipadala sa ibang bansa. Dito lang po sa Pilipinas. Oo, di pwede yata. Di pa ako nakapag-try. Pangit yata yung ano, yung,
么么哒，哇。
ah, kailangan daw po yata ng naka-ano, tawag dyan? Original. Dito lang ako sa Laguna. Ay, Alvin Cunanan, sige po. Laguna lang po, okay lang po. Ano, one hundred sixty-eight po yata by L B C. Message niyo po ako sa aking Redzane Vlogs. Redzane Vlogs po para mabilis. Busy si Briley. Ayan na. Nag-e-edit nga po ako ng ano, ng, ah, vlog ko kanina.
么么哇。
Maganda po ito. Si Kuya Dexter, inayawan ang dalawang, ah, malalapad ang ari-arian at ang, ah, malalawak.
么么哒，哇。
Malaki at malawak po.
么么
Inayawan ni Kuya Dexter. Yung si Kuya Dexter po, siya yung tinutulungan ko since ano pa, two thousand, ah, twenty two thousand twenty o twenty-one. Yan, mga twenty-one.
Momota. Mwah.
Ayan, ayan. Ano siya, ah, may sakit siya sa pag-iisip.
Mom.
Nakakulong na po siya ng twenty-seven years.
Momota.
Ate Lynn, Ludi Nabong, maraming maraming salamat po. Naka, nakarating na po yung, yung pinabigay mo sa akin kay, galing kay Doctor Love.
Momota.
Maraming salamat.
Momota.
Raisin, pa-order ng t-shirt. Ate Lodi, sige po. Ayan, ah, five hundred twenty lang po ang isa.
Momota.
Anong kulay po sa inyo at mailista ko na dito? Ay, sekretary, ilista mo si, <laughs> si Ate Lodi Nabong.
Momota.
Ayan.
Mwah.
Ilang t-shirt po, ate? Sir Alvin, ilang t-shirt sa'yo? Dalawa daw kay Sir Alvin. Sir Albert, good evening. Andrea, pa-shoutout po, Kuya Reds from U A S Solid, uh, L C K A G S. Pwede pa request ng song, Kuya Reds, palagay ko. <laughs> May ano po,
Momota.
may copyright. Ayan, Marilu Gabriel, good morning, Red Zane. Good morning po. Ate Luni Dabong, you're welcome. Salamat po talaga ng marami. Ayan, kay Cassie, hindi nag-live si Eds, hindi po, ano? Kaya pala inaayawan, pambihira. <laughs>
Momota. Mwah.
Maganda ito. Eh, pinakita ko yung from the start kung paano ko siya nakilala, ano?
Momota.
Ayan na, ini-edit ko siya kaso mabusisi kasi, kasi dami kong dinownload ko pa yung mga dati kong video.
Momota.
Yung mga dati ko kung paano siya, pa, paano ko siya nakilala, paano ko siya natagpuan, paano ko siya nabago hanggang ngayon, eh, okay naman siya.
Momota.
Bakit ka di ka naka-live sa Ido? Nag-aantay ako. Ay, shout out mga kalingap, salamat. Uh, Maria Papua, bakit kaya di na nag-live si, nag-live po kasi si ano, si Doctor Love.
Momota. Mwah.
Ayan, uh, Ate Ludi Nabong, ano po yung P? Jen Estrada, shout out daw sa Team Supreme Diyos Mio, Marimar Garapon. Ano, sino ba yung Diyos? Ano, ano ba yun? Di ko naman.
Momota. Mwah. Momota. Mwah.
Ano ba yun? Team Supreme. Ano mga kulay, please? Ayan po ang mga available na kulay: black, uh, cream, uh, purple, and uh, peach green. Ayan. Ena, shout out. Ah, sorry po, mint pala, mint green po pala, sorry. Mint green, patingin nga ako ng tatlong kulay, secretary. Ito po yung purple.
Ito po yung cream. Black. Black po, black. Ay, ito na pala yung <laughs> Ay, shout out. Ayan. Okay, Red Saint, dalawa sa akin, magkaibang kulay. Ah, Sir Alvin, anong kulay po? Pa, Alvin Punana, dalawang kulay. Ah, Elsa Kamagong, shout out watching from Bahrain. Ayan. Maraming salamat po. Ga- ah, magaling na ba si Kuya Dexter? Ay, opo, magaling na si Kuya Dexter. Ayan, lagi ko naman po siyang ano, kaso di ko na talaga siya na-vlog. Oh, so ngayon napag-isip-isip ko na i-reto ko kay ano, Brelly tsaka kay Ena. Kaso inayawan mga kalingap. Inayawan yung dalawang malalawak at ma- malalaki ang mga ari-arian. No? Bulong ko sa'yo na maga. Mamaya, sige. Marites Ines, ah, Marlita, Marlita, Marlita Ines, shout out. Usong-uso ang Supreme sa Reds. Ano yung Supreme? Shout out Kuya Redzane, cute girl. Hello po Kuya Redzane, solid supporters ng Ed. Salamat po. Ay pasalamatan ko ang uh, Atis uh, Edsy, Edsy at ano yun? Atis Edsy ba yun? Nakalimutan ko. Makakalimutin talaga kasi ko. Ayan. Bibigay daw sila ng ano, isang uh, napalak, napakalak, nap, napakamahal na bagay. Grabe. Ayan, napa, nauna na yung uh, pinabili nila sa akin dito. Grabe yung mga atis na supportive ng Edsy. Sobrang mahal po itong pinabili nila sa akin. Ano? Napakalaking bagay ito. At napakamahal. Maliit lang siya pero mahal po talaga. Kaya salamat po sa mga atis. Atis Edsy. Grabe. Thank you po sa tiwala. Ano, Rosalinda Rivera, good morning. Di po ba tuloy ang live ni Kalingap Edu? Hindi po yata. Kimberly the Messenger. Ate Jo Dudan, Vicky, uh, Jenny, shout out. Okay, order ako ng apat, lahat ng kulay. Send ko na lang kay Doc Love ang bayad. Size. Ah, large, please. Okay po, ate. Ate Ludi Nabong, apat na peraso, ah, magkakaibang kulay. Ah, puro large. Ang ah, ibibigay po sa iyo ay medium po kasi oversize po ito. Ang ano ko po ay ah, X L.
Pero kasya po sa akin yung medium, oversize po kasi ito. So sigurado po ako na magkakasya po ito kung ano yung large na gusto mo, mas medyo malaki-laki pa ng konti sa large mo, ha. Ate Ludi. Ate Ludi na po, apat na. Ayan, okay na po. Ganda naman ng t-shirt mo, S P O ten. Ma ay, Malabanan Adrian. Bahala ka na. Andyan ba yung mga, mga ano natin dyan? Sila Ella, si Charming Angel, si Chini. Sangko Annalisa, fourteen, good evening. Tulog na si Eds, pagod sa edit. Ay, nag, kumain po kami kanina, magkakasama po kami kanina nila Eds, ano? Magkakasama po kami nila Eds kanina. Ah, ayan, nag, nag-dinner po kasama si Eds. Buti nakarating si Eds, ano? Ayan, nagkwentuhan kami nila Doctor Love. Nagkwentuhan ng konti. Ayan. Malabanan Adrian, mega love shout out. Kimberly Marites, Supreme Cup Noodles. Ah, Supreme. Oh. Ah, Vicky Malyari. Tinda mo suot na t-shirt. Opo. Ate Gemma Gemma, ito. Ito na po yun, no? Kaso para siyang ano, neck, ano ba to? Pero mas ganda po. Nagustuhan po ng mga kasamahan natin. Elisa Kamagong, good evening, Team Kalingap. Ingat kayo lahat. Ganyan kanila kamahal, Kuya Reds. Grabe si Rita Urate. Risa Urate. Supreme, nakabalot ang size eleven dun. Ay, grabe naman yun. <laughs> Supreme ba? Team Supreme size eleven daw, pambihira. Ako po order. Sige po, Ate Gemma, ilan po kayo? Message niyo po ako, ilan po sa'yo? Konti. Bigay mo na lang kay Ato tsaka kay Yoyo. Send ko sa'yo bayad bukas. Sige po, at Sir Alvin. <laughs> Dito tayo kay Edo naka-live. Nag-live si Eds. <laughs> Pambihira to si Eds. Nagla-live basta-basta. Alauna. Katatapos lang siguro mag-edit nito. <laughs> Oo. Sige at mag-asikaso din ako ng mga ano ko 'no. Naka twenty minutes na din ako. Oo. Telma Castro, salamat. Imelda Palcotilla. Naka-live si Edo, ewan ko ba sa kay Edo at nagla-live ng alang. <laughs> Akala ko di na magla-live. Nasanay na. Alam niyo po kasi si Eds nanonood talaga ng live natin 'yan. No? Sige po, ilipat kayo dun ha. Salamat, salamat. Ah, message niyo na lang po ako sa Facebook or sa aking YouTube, ah, pay, ah, Facebook ano. Salamat po. God bless. Thank you, thank you. Bye-bye.